Ang ating unang i-move mga boss, yung moving head number four. So ayan. So yan ang point dito sa left, then naka-down. So yan. Mag-shape lang tayo mga boss ng square. So yan, dito ang point niya sa number one. Then si moving head number three mga boss. Yo, what's up mga boss? Welcome back to my channel. And for today's video mga boss, mag-program po tayo ng chess six sa ating D M X Disco two forty mga boss. Then bago tayo magpatuloy mga boss, huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Jim L G T V, and click the notification bell para more updated ka sa aking mga bagong videos. So ito palang laman sa aking Disco two forty mga boss, yung na-program ko. Then dito tayo sa chest number one. So yan, solid na white mga boss. Then number two, ayan, solid na white na strobe. Yan, number three, solid na yellow. Then pa-circle na delay. So ito lang ang gamit kong controller mga boss kasi hindi pa ako nakabili ng mini pearl. So disco two forty lang po tayo mga boss. So ito ang number four, solid na iba-ibang kulay. Yan, maganda siya pang disco party. Then lagyan pa natin ng pa-smoke. Yan, maganda siya pag mayroong smoke mga boss. So ito ang aking number five. So meron siyang prism. Then may gubo. So single prism pala ang aking mga moving head mga boss. Then ang aking K K A two nine five, original niya is single prism. Ang aking beam two thirty is pinalitan ko na single prism. Yan, lagyan pa natin ng smoke para maganda. So ito ang aking chest number six. So walang laman ang aking number six mga boss. Mag-program tayo dito sa aking number six. So ito ang aking number seven. Prism at saka may gubo. Then iba-ibang kulay. Maganda siya pang disco-disco.
Then ito ang aking number eight mga boss. So naka-steady lang. So ibahin ko na lang yung program mga boss kapag nandun ako sa venue. So gusto ko lang may steady tayo dito pagdating sa mga photo op. Then ito rin yung naka-steady na may prism. So yan, maganda siya pang debut or pang wedding. Naka-steady lang. Ito ang aking number nine. Then ang aking number ten na chest number ten. So yan, naka-steady. May gobo. So ibahin ko na lang yan kapag nandun ako sa venue. And then meron pa akong slow moving number eleven. Ayan, pagdating sa mga dinner, meron tayong pa slow moving lang mga boss. Ayan, naka-slow lang ang ating moving head. Naka-step one and two yan. So pabalik-balik lang ang kanyang moving, one and two. So aking number twelve mga boss is solid. Solid mga boss, so slow, slow moving pa rin. Para siyang nasa Hollywood na effects. Ayan, solid na solid yung ating moving head. So ayan, mag-program po tayo mga boss sa ating chest number six. So ayan. So ayan mga boss, dito ko nilagay yung moving head number one. Then moving head number two. Dito ko ilagay sa number three. Kasi kapag nilagay ko dito sa number two mga boss, ayan, mag-resetting yung moving head number two ko kapag inilagay ko dito. Iwan ko yung D M X two forty ko mga boss. Ayan, dito ko nilalagay. Then number three, nasa number four. Ang aking moving head number three. Then number five. Yan. So hindi ko na lang, lagyan ko na lang ng X ang aking channel number two dito mga boss. So ang ginagamit ko is one three four five. So yan. one three four five ang ginagamit ko dito mga boss. Hindi ko nilagyan yung number two. So yan. So mag-edit tayo mga boss. Run edit tayo. Run edit. Then sa number six natin yung ating i-program. Just number six. Then pailawin po natin yung dalawang moving head. Nasa gilid, yung one and five. Moving head number one and number four. Then sa susunod, yung two thirty natin.
I-off muna natin yung two nine five, then si two thirty naman natin ating pailawin. Ayan, nakailaw na yung two thirty natin. Ayan. So andito ang kanyang slider na pang-ilaw. Maiba si two nine five. So hanapin natin yung prism si two nine five. Then i-rotation natin mga boss. Ang program ko dito sa just number six mga boss is yellow, then may prism. Yan, si two thirty. Lagyan natin ng prism. So para mas ma malinaw ko yung makita yung prism mga boss, so itapat ko si two thirty sa wall sa may, yan, sa may tindahan. Para maganda siya nakapokus, hindi naka-blurred. Yan, tapat ko sa wall sa may tindahan mga boss. So sana mga boss, naka mini pearl na po tayo kasi hindi pa ako nakabili ng mini pearl. So sana po. So mas maganda po si mini pearl mga boss kasi nandun na po yung mga program niya. Kung gusto ka circle, meron ng circle. So nandun na yung magandang effects si mini pearl. So kahit pa na iba na brand ang inyong mga moving head, basta nakapatching lang yung personality ng inyong moving head sa mini pearl, so mas maganda na siyang gagamitin. Ito mga boss, mas hindi siya madali kasi kailangan ka pang malaking oras kasi iba-iba yung assign ang kanyang slider. Si two thirty at saka si two nine five. Kailangan ka malaking oras. So yan mga boss, meron ng prism ang ating beam two thirty. Yan. So lagyan natin ng yellow. Yellow ang kailangan natin sa chest number six. Uunahin natin si two thirty. Hanapin tayo ng yellow.
So yan. Yellow na ang ating beam two thirty mga boss. Then sa susunod, i-off muna natin. Then i-on natin yung two nine five. Nasa channel one and five. Then dito ang kanyang color sa S A. Yan, naka-yellow na si two nine five. Ayan. So ang shape ko dito mga boss is mag-shape ako ng circle. Circle na delay. So nandun na sa mini pearl na program. So iharap po na natin si two nine five sa likod, yung tilt. Then pagkatapos ang ating pan, yung panning iharap sa atin mga boss para makashape tayo ng circle or square. So yan. Yan, nakaharap na natin si two nine five. Then yung si beam two thirty, iharap natin sa likod yung tilt. Ayan, para makagawa tayo ng square shape mga boss. Ayan, ipaning natin, iharap natin si two thirty sa atin. Ayan. So sa mga boss ko dyan nga nag-view ngayon, so huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Jim L G T V, and click the notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. So mag-click kayo ng notification mga boss is naka-all para mayroon akong bagong video, naka-notify inyong cellphone or yung channel. So yan mga boss, mag-shape na tayo ng square. So ang ating unang i-move mga boss, yung moving head number four. So ayan. So yan ang point dito sa left, then naka-down. So yan. Mag-shape lang tayo mga boss ng square. So yan, dito ang point niya sa number one. Then si moving head number three mga boss, ang point niya dito is nasa right, then down.
Ayan. Bali, nauna yung moving head number four. Then, sunod, say nakasunod yung moving head number three. Ayan. Yan ang point niya sa right down. <clears throat> Then, si moving head number two po tayo mga boss. So, saan siya naka-point? So, andun siya sa itaas, then sa right. Yan. Then, sa susunod, si moving head number one, si two nine five. Ang point niya is nasa left, then nasa upper. So, yan, upper siya mga boss, then left. Then, iangat pa natin sa itaas. So, yan ang ating step number one. So, punta tayo sa run para ma-save po natin yung step number one sa chess six. So, run, run, edit. So, yan. Na-save na po natin yung number step one. Then, step two na po tayo mga boss. Una tayo sa moving head number four. So, si moving head number four mga boss, nasa up na po siya. Nasa left, then upper. Then i-off. Then si moving head number three. So, yan ang pinalitan niya yung pwesto ni number four. Yan. Pinalitan niya niyang pwesto. Nasa left, then nasa down. Yan. Then si moving head number two, pinalitan niya ang pwesto si moving head number three, nasa right, then down. So yan lang ang pag-program ng ating moving head mga boss. Then si moving head number one. So dito tayo sa pinalitan natin si moving head number two. Dito tayo sa right, then upper. So yan. So diyan ang moving head number two kanina mga boss, nakapwesto sa right upper, then pinalitan, then pinalitan natin. So yan. So ito ang ating step number two. Then off, then i-run natin para mag-save. Yan, step number two. Then step number three na po tayo mga boss. So una, mag-una tayo ni moving head number four. So moving head number four mga boss, dyan, so dyan na siya nakalagay. Ayan, sa right upper. Then moving head number three, pinalitan. So yan, pinalitan niya ang position si moving head number four sa left upper. Then si moving head number two, pinalitan niya si moving head number three. So yan, para siyang nag-delay, para siyang circle na mag-delay mga boss.
Then si moving head number one, pinalitan niya ang posisyon ni moving head number two. Nasa down siya ng right. So yan. So ito ang ating step three mga boss. Step three. Then mag step four na po tayo mga boss. So moving head number four mga boss. Nasa down siya mga boss, then sa right. So yan ang kanyang point. <clears throat> Then si moving head number three, pinalitan niya ang posisyon ni number four. So dyan siya naka-point. Then si moving head number two, nasa upper left. Ayan, pinalitan niya si moving head number three. Then si moving head number one, pinalitan niya ang posisyon ni moving head number two. So yan. So ito ang ating step number four mga boss. So ganyan lang pag-program sa ating moving head kasi pabalik-balik naman yon ang movement niya, one, two, and three, and four. So yan, i-off natin ang edit. Then pindutin natin yung number six. Ayan. Then i-up natin yung speed. So yan. Speed, speed, speed. So ayan. Ayan, iangat natin yung speed. So yan mga boss. So hindi ko na i-pull yung speed mga boss. Yan, sabayan natin ng smoke. Yan, maganda na yung ating galaw sa ating moving head. So tingnan nyo si moving head number four mga boss. Si moving head number four kayo mag focus. Ayan. Para siyang gumawa ng square na shape. Ayan, down, then left, then up, then left, right, then down. So ayan mga boss, para siyang naka-square na shape. So ganyan lang ang pag-program mga boss sa inyong mga moving head. So wag, wag niyong iharap sa likod at sa gilid. So dapat nasa ganun lang na shape. So meron mga iba hindi pa alam mga boss na pag-program sa basic na program na moving head. So itapat nila sa likod, sa gilid, then sa taas, then iharap sa atin. So mas maganda magawa ka ng square na shape mga boss para mas maganda ang inyong pag-program. Kahit naka D M X lang, D M X five one two, kahit hindi ka naka mini pearl mga boss, basta maganda lang ang pag-point sa inyong moving head. So yan. So ito ang aking number two, chest number two, then number three. So yan. Naka-circle siya na may delay. Nandun siya sa mini pearl na program.
So ganun lang mga boss, huwag nyo ang iharap yung moving head nyo sa likod. Parang baliw na yung movement niya mga boss. So ito ang pinakamaganda, parang professional na movement. So yan. Kahit naka five one two ka lang or naka D M X Disco two forty, ganyan lang ang galaw mo sa moving head. So yan. So ito ang na-program natin mga boss, ang chest number six. So yan. So pwede pa natin adjustin ang cross mode dito mga boss para mag-smooth yung galaw niya. So ganun lang mga boss, nakasimple lang ang inyong pag-program. Dapat bigyan nyo malaking time ang inyong moving head kapag mag-program kayo, lalo na sa mga iba-ibang yung brand yung moving head. So yan. So sa mga nanood dyan sa aking mga boss idol dyan, so huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel mga boss. Then paki-click ang notification bell, click ang all. Then salamat pala sa mga subscriber ko dito. Salamat sa inyong lahat mga boss. So ito ang aking steady. So naka-steady dito mga boss. So pagdating sa venue mga boss, dyan ang aking ibahin na pag-program kung saan siya naka-point. Yan, yung tatlo. eight, nine, and ten. Then eleven and twelve mga boss, hindi ko na siya ibahin kasi para siyang pang dinner. Ayan, smooth lang na galaw. Ayan. Then sa number twelve, pwede rin para siyang Hollywood effects. Pagdating sa dinner or nagme-message yung mga tao para hindi sila ma-interrupt kapag malakas yung movement ng inyong moving head. Dapat meron kang slow na effects. Ayan, slow na movement para hindi sila ma-interrupt kapag yung movement mo is naka-fast or parang disco. Naka-interrupt yan sa mga nagme-message. So, yan. So, ito ang na-program natin, yung last. So, ito ang na-program kong chest number six. Ayan. So, mga boss, hanggang dito na lang aking video. So, huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel mga boss, Jim L G T V, and click the notification bell para more updated ka sa aking mga bagong videos. So, salamat mga boss and God bless.